Mahigit kumulang sa 138 mga buntis mula sa lungsod ng San Fernando ang binigyang ayuda ng Kapitolyo sa covered court ng Barangay Dolores nitong Miyerkules, July 3. Kinatawan ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at si Executive Assistant 4 Mylene Pineda Cayabyab na nakarelate sa mga benepisyaryo bilang isa rin siyang ina. Ibinahagi niya ang pagbibigay halaga sa programang First 1,000 Days kung saan nabubuo ang pinakamahalagang foundation ng isang bata.
Mabuntot, ne? Anggang aparagul yu pu ing kekayu pung anak, nanu pu ing importante. Binye mi na pu itang vitamins, inuman taya pu yan. Importante pu yan.
Dinaluhan din ito ng ilang barangay officials at volunteers.
Madagul ya pu saup ing gagawan nang nanay kareng buntis uling itang mabie nang saup karela, bayu la manganak, apakinabangan de pu reng keti San Fernando.
Kasama sa pagbibigay ayuda ay ang pagbibigay ng Lecture for Safe Motherhood Program sa pangunguna ni JBL OB Gyne Doktora Jesseline Nagit. Pinapahalagahan ang healthy pregnancy at prenatal care for expectant Fernandino mothers, tulad ng regular check-up at pagbabakuna ng ina, pag-inom ng tama at nakaangkop na mga bitamina sa pagbubuntis, at ang panganganak sa health center o sa ospital, pampubliko man o pribado. At dinidiscourage ang panganganak sa bahay para lubos na maalagaan ang kalusugan ni mommy at ni baby. Nagbigay din ng tips para maiwasan ang postpartum at depression ng ina. Tamang paglingap sa mga newborn babies naman ang laman ng lecture ni Dr. Paul Baltasar, isang pediatrician. Ibinigay diin na ang pinakamalusog para sa bata ay ang gatas ng ina. Ang breastfeeding ang isinusulong na kampanya ng mga pediatrician, pag-inom ng vitamin supplements, at pakikipag-ugnayan sa mga rural health center sa pag-antabay sa paglaki ng bata.
Kung anong gagawin natin sa first 1,000 days, siya ang magiging future ng ating mga anak.
Tumanggap ng cash assistance ang lahat ng buntis mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwang ang Provincial Social Welfare Development. Nakatanggap din sila ng food packs, goodies, gamot at vitamins na mula naman sa provincial government ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Ivy Santos.